Hello. Welcome to Areca Palm Hut. This is their reception bahay. Reception bahay kubo bago papasok sa mismong staycation house nila. So ayan si Mariel. Ang Areca Palm Hut ay located at Barangay Cabungaan, Catmon, Cebu. This is very close to my greenhouse. And si Ma'am Ruth na may-ari nitong Areca Palm Hut ay talagang hindi ko naman close friend pero talagang mabait sila sa amin, especially to my family. Kasi noong inopen nila ito, mamaya makita natin yung first Areca Palm Hut nila, first house nila, ay isa po yung pamilya ko na napili ni Ma'am Ruth na pastehin nila doon. Okay, so thank you, Ma'am Ruth. And ayan, nagbalik ako ngayon para sa kanilang bamboo dome or bamboo house na house to na nila. So, ang ganda ng improvement ng kanilang staycation house. And masasabi mo talaga na pag nasa loob ka na, parang nasa Bali, Indonesia ka daw. So, ayan yung ano, di ba ang ganda? Ayan, papasok na ako, day. Ako yung unang papasok. Siyempre, Ate Charing, char. So, yan yung kanilang house number 2. And bago tayo pumasok doon, i-tour ko muna kayo dito. This is their, ano tawag doon, campfire area. So yan, that is waiting area part 2 or number 2. Kasi yung waiting area nasa labas. Yung part 1 nasa labas or number 1. Welcome! So, ayan, mababait na staff. Hello, Inday! Hindi ko kilala yung mga names nila pero sila din yung nag-entertain sa amin way back 2020 noong inopen yung kanilang house number 1. Nandyan sa gilid lang. Pupuntahan natin mamaya. Okay, so ayan, chika pa more bayot, chika galore. O din, saging-saging day, ang ganda day. So ayan yung kanilang, oh, pinatunayan talaga nila na bamboo. Kasi lahat yan bamboo bayet. So ayan, saging-saging ang name dyan na plant and ang ganda tingnan. So ayan ang mukha ko day. So ayan, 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 oh, ang bayot, dupa-dupa, day. So ang ganda. Masasabi mo talaga na, oh, ayan, pinakita ko ulit para matingnan ninyo kung gaano kaganda, kung yung pagkagawa niya ba, very detailed. So ayan, guava yan, may bunga yung guava na yan. At isa yan sa pinakamagandang view, yung bundok dyan na para siyang bundok talaga, mountain. So hello mga staff. Hello. So ayan, papasok na si Leo, ang aming bagong driver. Papasok na. Go, Leo.
Okay, so pumasok na si Leo and ako ay tumuloy ako dito sa kanilang maliit na swimming pool na sa tingin ko, day, hala uy, pag naligo ako dyan, day, baka mahubas ang tubig. Char. So ganda talaga tingnan yung mga saging-saging, oh. Parang saging ba na plantation. Ay, buka! Hoy! Shh! Agoy si Buka. So ayan, nandito na pala ako sa bayan, no? O sa bukid. Yung inano ko to, binoise over. So ayan, ang ganda ng panahon ng pagpunta namin dun. O, balik tayo dito sa front yard ng Areca Palm Hut Bamboo Dome. So ayan, papasok na ako, day. Nagpaalam ako na pwede ba akong pumasok? Sabi niya, "Yes, Ate Charing, you are entitled." Char. Entitled. So ayan, welcome to Areca Palm Hut Bamboo Dome. So ang ganda, day, glass, day, ang mamamahaling glass, day. Hindi ko afford yan, day, kaya bayot, maghinay ka, bayot, baka makabasag ka niyan. So ayan, ang ganda mga decoration native. O, ang ganda. O, ayan. O, di ba? Look at the bed. O, see. Change natin yung angle ng camera. So ayan, good for two yan. Yang ceiling na yan, lahat po yan bamboo. Napakaganda po pagkagawa, day. Very, once again, very detailed. So ayan yung nasa gilid, that is native furniture with cushion. So dito naman sa kabilang gilid, yung wine glass na pwede kayong kakanta ng "Inumin mo ako sa hiwaga ng <laughs> iyong pagmamahal." Wow! Ayan, mga drinks yan. Pineapple juice, Four Seasons, and Coca-Cola. Meron din dyan noodles, cup noodles. Gusto ko nang pumasok sa kanilang bathroom, bayot. So, ayan yung bathroom. 1, 2, 3, open sesame. Wow! Na wow! Ayan. Crystal clear or clear yung kanilang ginawang bubong, yung roof. Hindi ko nakita kung, hindi ko inano kung ano yun. Parang clear na roofing. So, ayan yung mga bato, day. So, ayan, nag-cut sila ng, ewan ko lang anong kahoy yan. Basta ang ganda tingnan. So, ayan, na namin ang bayot. O, salamin pa more. O, dance pa more, bayat. <laughs> Ang ganda talaga, day. So, ayan. Ano kaya, ano, sabi ko, eh, ang gwapa ko, ang ganda ko. Wow, mag-flying kiss pa ang bayot. Flying kiss na des. So, yung kanilang kubeta, day, masasabi mo talaga na da kubeta, da kubeta, da kubeta, shalala. Hindi ko natatanong kung bakit may hagdan dyan. Baka pwede akyat doon. <laughs> Char. Akyat, baka akyat bahay.
Areca Palm Hut ha, akyat bahay. Akyat bahay ako. So ayan, balik tayo sa main law. Maganda siya dyan, day. Para sa mga honeymooners, mga love affair. Dyan kayo mag-celebration, no, di ba? So yan si Boss Stephen, papasok na din si Boss Stephen kasi nag-vlog din siya. Kasama si Mariel, ang kanyang asawa na mother ni Theo. Na tatawagin ko yung anak nila na Thea. Ginawa kong bakla yung anak niya. <laughs> Ganda talaga ng Areca, day. Okay, uy, Buka! Ay, lagi nagkanabab. Ikaw, Buka ka. Si Buka, kinain yung foam. So, ayan. Ang ganda talaga dito, day. Masasabi mo talaga very relaxing. Lalong-lalo na po makikita mo yung view na yung mountain. Oh my goodness. Masasabi mo, this is one of a kind. So, ang Areca na to, yung sinasabi ko, malapit lang ito sa greenhouse ko, na tinaguri ang, ala, parang Bali sa amin. Bakit na ganyan yan? Bakit may ganun? Ah, okay. Yan yung ano pala. <laughs> Nagulat ako. So, ayan yung binigay kay Mother na ang tawag doon. Ayan si Mother. <laughs> Si Mother. Akala ko, sabi ni Mother, "Dong, may kain doon." Sabi ko, "Walang kain, ma, uy." Kasi in-invite lang mo naman ako para mag-vlog, para mag-video. Pero hindi ko alam na may kain pala. So, ayan yung kain. Teka, wait. Mamaya, kakain si Mother doon. Kakain si Mother doon kasi alam ko talaga na gustong-gustong kumain ni Mother na yung paa niya ay nakaano sa swimming pool. Pero sabi ko, "Mother, hugasan muna natin yung paa mo." Kasi ano yan eh, floating. Anong oras na kami nakarating dyan? Hapon na. So floating snacks na yan, day. So yan si Mother, mag-floating snack siya dyan. Wait, mamaya. Meron ba akong nakuha na footage na malapitan si Mother? Basta kung nakalimutan ko na. So yung hinain nila kay Mother, which is si Mother yung unang kumain. Hungarian sausage, ano yun, may tinapay, may prutas, may itlog, at may bacon. So ang kinain ni Mother, yung isang itlog at saka yung hindi niya naubos yung Hungarian sausage kasi ang laki. Kaya yung sobra niya, yung tira niyang pagkain, pinakain niya sa tatlo, kay Mariel, kay Boss Stephen, and kay Leo. So ayan, si Mother talaga ang winner, day. Kaya sabi ni Mother, "Kain na ako, dong." So ayan, balik tayo dito, day. So and lumabas na ako dyan ulit, dito sa my front yard. And of course, ako na naman ang kakain doon sa buko na yon. Kakain. Meron silang welcome drinks na buko. So syempre, wala akong ibang makain. Di hihigupin ko yung buko juice. Pero bago yan, ibalik ko muna ang view doon. Oh, ang nagdala talaga yung bundok na para siyang Mayon Volcano, no? Ang shape. So balik tayo dito kay Mother. Si Mother, ay, lumafang. Go, Mother! Lafangin mo na lahat, Mother! Oh, si Mother! So, ang inunang kinain ni Mother ay ang itlog. So, wow, Mother. Oh, sabi ni Mother, "Ala, dong, ang sarap, dong, kain ka." Sabi ko, "No, Mother, sa'yo niya." So, ayan yung Hungarian sausage, ang laki niyan, day. So, ayan. Yung paa ni Mother, hinugasan mo na yan, ha, bago inano dyan sa swimming pool kasi para for sanitary.
So ayan, kumain si Mother ng konting waffle ata yan. I guess waffle or, ah, okay, toast pala, toast. Toast na ano, sliced bread na des or French toast. I don't know. So ayan, ayan si Mother, ang saya-saya ni Mother. <laughs> Sabi ni Mother, "Ladong nakabalik." Ay, balik tayo. Ako na naman, day. Ako na naman ang humabhab. Ay, actually, hindi ako humabhab. Ininom ko lang yung kanilang welcome drinks na fresh buko juice from the coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you got so very fat. The coconut nut. Ang ganda ng aking view, oh. Ang ganda ng nasa likod ko, day. The mountain ranges of Cabungaan, Catmon, Cebu. Na malapit lang ito sa aking greenhouse. Walking distance lang. Ayan, sinabi ko. Walking distance lang sa greenhouse ko. And ang ganda ng nasa likod ko, day. Yun yung nasa bunganga ko. Inano ko lang to, binoice over ko lang to kasi sinubukan ko, day, kung paano ako mag-voice over and then nagugustuhan niyo ba ang aking voice over? Please say yes. <laughs> So ayan, hinigop ko na, day, ang fresh buko juice. Wow! Wow, refreshing. <laughs> Ang sinabi ko, wow, refreshing. And watch out, ayan, balik tayo dito, no? Yan yung kanilang campfire area sa Bamboo Dome na house number 2. Oh, dyan kayo mag-campfire, day, para walang sunog. <laughs> Char, walang sunog. <laughs> So malamig dyan. So mag-campfire sa gabi, pwedeng pwede. Okay, that is their campfire station. Matagal ko siyang kinunan kasi nagugustuhan ko, day. So ayan, binalik ko ulit doon sa pinakamagandang nangyayari, pinakamagandang parte ng house number 2, ang kanilang Areca Palm Hut Bamboo Dome. Okay, so ayan. Okay. O, si Buka. Buka, hawa, Buka. Ayan si Buka nandito. So ayan, dito na ako sa house number 1 nila. Ito talaga yung original Areca Palm Hut. Dito kami yung nag-opening remarks dyan. Bago pa naman nila inopen sa kanilang mga client, kami muna. Ayan yung kanilang, yan, yung kanilang surroundings. So ayan. Anong oras na to? Mga alas 4 na ata kami dyan. So ayan, pinakita ko lang na sobrang ganda, very green na green. So puno yan ng guava. Tapos ito yung bakod na nag-separate sa house number 2 and house number 1. So ayan yung Areca Palm Hut. Ayan yung mga palm. Yan yung mga palm. Palm from the word palm. From na ano yan. Yan o, yung parang niyog, yan yung palm. So, yun yung kanilang swimming pool. Malaki yung swimming pool dyan. At mas malawak yung front yard dito. Mas malaki yung land area ng kanilang Areca Palm Hut number 1. So dyan, okay. Dyan pwedeng mag-outside dining dyan kasi may table and chairs. Ilalim ng malaking mangga, puno ng mangga. And ito yung kanilang swimming pool. Ayan. O, di ba? Dito kami naligo and syempre yung mother ko at lola ko, na-experience din nila dito yung floating breakfast. Yun. Yun yung gusto kong bahay. Ganun. Na Filipino style na parang V. Kasi Pilipinong Pilipino, ganun ang style eh. Maganda din naman yung number 2, yung bamboo dome. Oo, maganda din yun. Pero ang pinakagusto ko talagang style is yung V. Kaya yung mga bahay kubo ko naka V. Ah, di ba? Ayan. Okay, kasaba sa mga gangis. Habang nag-voice over ako, may mga kuliglig dahil. Narinig niyo yung kuliglig? So, ayan, pinakita ko yung mga grass na, yan yung gusto kong grass. Ayan, mukha ko ulit, pakita ko na yung bag ko na iwan ko dun. Kasi mabigat yung bag ko kasi may cellphone. Ayan yung bag ko. Okay, so dito tayo sa kanilang, ayan po yung elephant ear. Dito tayo sa kanilang organic na banlawan. Siyempre, bago ka maligo sa swimming pool, dahil magbanlaw ka, uy. Para yung alikabok ay hindi mapunta sa swimming pool kasi mahirap kaya maglinis sa swimming pool, hindi ba? So, agoy, kasaba sa mga kuliglig. So, pasensyaan nyo na yung mga kuliglig kasi mga living things din sila na kailangan din nilang maninirahan sa mundong ginagalawan natin. Kaya, they are free to whistle their voice. Char. <laughs> So, ayan yung, ay, balik tayo dito sa aking voice over. So, ang ganda ng kanilang swimming pool doon. So, ang sinabi ko dyan ay dati, ay yan, dyan nakatulog na kami dyan dati. 2020, in the, yung pandemic era talaga yung pinaano kami dito. So, ayan, gusto ko ito, oh. So, please comment down below kung anong name nito. Kasi hindi talaga siya mababasa, day. Isa yan sa kung meron akong budget, isa yan sa ilalagay ko sa mga dito sa bukid ba, outside. Kasi ang ganda talaga niya, day. Hindi siya wood, hindi din siya plastic. Ewan ko lang anong name niyan. Baka may alam si Leo, tatanungin ko kasi si Leo, meron siyang experience sa construction. Okay, so ayan. Dinidemonstrate ko na naman na ang ganda talaga ng Areca, day. Talagang masasabi mo na totoo parang nasa Bali ka. Bali, Indonesia. So, ano pa ang gagawin ninyo? Tara, papasukin na natin ang bahay number 1 sa Areca Palm Hut. Okay? So, yun po, Areca Palm Hut is nandito lang sa Catmon and parang nasa Bali, Indonesia ka. O, kasi ang dami ng mga vlogger na pumunta dito, finiture nila ito and then bongga sila kasi gumamit sila ng mga drone. Ako wala akong drone, day. Ang sa akin, day, ako talaga ang magyaw-yaw, day. Ako talaga ang magradyo. Pa, oh, kamera ko lang, day. Ako ang nagkakamera, ako ang nag-voice over, ako lahat. Lahat, day. Yung masasabi ko talaga, day, na ito ang gagawin natin. Kailangan sipag lang talaga at tiyaga. Oh, tok, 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 tok. Anyone? Anyone in the room? There's no one. <laughs> Kaya ako na lang yung nag-open. Serve yourself, ika nga.
So ayan, sa pagba-vlog, kailangan mo talagang hindi ka mauubusan ng masasalita. Kasi yan yung puhunan natin. Kaya thank you, Lord. Bumalik ulit yung boses ko. I love you, Lord. Okay, so ayan. Sinasabi ko dyan na noong nandito yung mother ko at lola ko, ayan, nahihirapan umakyat yung lola ko <laughs> doon sa taas kasi yung lola ko matanda na, di ba? Pagpunta namin dito, I guess 86 years old yung lola ko. Ngayon 88 na kasi 2 years ago yun eh. So ayan, ayan, may ukulele dyan, doy. Pwede kang kumanta ng "Sayawon ta ang kuradang, ang sayaw nga kinaraan, maoy paboritos mga tiguang, pariha nako tiguang, tarang tangrang aring <laughs> asher." So and pumasok na din sila si Boss Stephen, si Mariel at si Leo. Pinuntahan nila ang swimming pool kasi nag-vlog din sila. By the way, ayan po, bisitahin ninyo ang vlog ni Boss Stephen. Mabait siya, day. As in, malala, parang, para din kapatid ko na siya kasi alam na niya kung ano yung gagawin niya. Ano yung bibilhin niya para sa itay ko, ano yung gusto ng itay ko, ganun. Hindi ko na itatanong, sabi ko lang, "Dong, bili ka ng budget ni itay, ikaw nang bahala." So balik tayo dito, day, sa Areca Palm Hut. Oh, ang ganda, oh. Okay, since malapit na itong matapos, I will tell you, no, na kung gusto niyo magpabook sa Areca, ilalagay ko na lang sa title yung kanilang page, oo, Facebook page, ano yung kanilang Facebook page lang. Kasi bawal ata sa Facebook ang contact number, baka pagalitan tayo, no? So, yun. And then, kung gusto niyo magbakasyon dito sa Catmon, and then, meron kayong budget, kasi may bayad to eh. Maganda dito, day, and talagang masasabi mo na very, very relaxing and very makarelax ka talaga, lalong-lalo na po sa mga honeymooners, ayan yung CR, mga honeymooners, tapos yung gustong umiwas ba sa hustle and bustle sa place na syudad, sa city. Nakautot ko, day. <laughs> Habang umutot ako, day, kasi nakita ko kasi nasa CR yung video, day. Kaya nakautot ako. So ayan, meron silang hot and cold shower. Since ano dito, malamig, so kailangan mo talagang hot and cold. So ayan yung shuveta. Oo, nakautot ko, day, kabaw sa akong utot ay. So ayan, yan. So yung pag nakakita ako ng salamin, day. So meron sila ditong tinatawag na mini kitchen. So ang ginagamit nila dyan is induction stove na hindi ko alam kung paano gamitin. So ayan yung mga plato. Yan yung mga lutuan, mga plate nandyan sa baba. Day. Mini refrigeration. So siguro ganun lang kaliit ang bibilhin kong refrigerator doon sa maliit kong bahay. Ganun lang din kaliit ang bilhin kong refrigerator. Okay, and then that's, meron dyang walkie-talkie, radio, and then, ayan yung welcome note, mga house rules, day. Areca Palm Hut, di ba? So hindi ko na natingnan yung mga prices dyan sa ilalim. Nakalimutan ko kasi nga, Nagmadali ako sa time na to kasi nga uwi na kami, day. Oo, kasi talagang napagod na ako, day, sa kaka radyo baba na di. So una ako, bumalik ako sa labas. Ayan, parang stage, day. Okay, so once again, maraming salamat sa panonood ninyo and thank you Areca Palm Hut, Ma'am Ruth, ang may-ari ng Areca na talagang pinaunlakan niyo ako. And maraming salamat po sa welcome drinks and sa pagkain. Ingat! God bless! Mwah!